Harakat al-Mukwa al, al kilala sa pangalang Hamas. Grupo na sumalakay sa Israel at dumakip ng mga sibilyan na nagdulot ng pagbomba ng IDF sa buong Gaza Strip. Libo-libong mga sibilyan ang nadamay sa gira at ilang dalawang milyong mga taga-Gaza ay nawawalan ng kinabukasan. Siguradong magugulat ka sa malalaman mo na maraming sumusuportang Pilipino sa grupo ng Hamas dahil Bago pa man din mangyari yung digmaan, nagsimula ang plano ng grupo dito sa Pilipinas. Mayroong mga naniniwala at marami din namang naghihinala. Ang tanong... Totoo ba? Mula noong naganap ang gyera sa pagitan ng Hamas at ng Israel, halos mapulbos ang buong Gaza sa pagbomba ng IDF. Inulat ng Reuters na sinabi ng Gaza Health Ministry ngayong buwan ng Disyembre, na umabot sa labing pitong libo katao ang napatay. Talaga namang nakakagulat kung unang maririnig dahil sa ang mga ito ay walang labang sibilyan. Subalit marami ang hindi naniniwala sa ulat ng Departamento dahil raw ang Gaza Health Ministry ay sangay ng Hamas at sumusunod lamang sa utos ng grupo. Ano mang bilang ang sabihin ay, ito ang kanilang ibabalita. Marami ding sibilyan ang nadamay dahil sa mga palpak na rockets ng Hamas. Bukod dyan, ang libu-libong miyembro ng grupo na napas lang ay sinasama rin ng departamento sa bilang ng mga sibilyan. Ano't ano pa man ang katotohanan, walang duda na maraming mamamayan ng Israel at Palestina ang naging collateral damage dahil sa gera. Ang karahasan na hindi lamang nakapaloob sa teritoryo ng dalawa, kahit ang Pilipinas ay nagluluksa. Dahil inulat ng PNA na kumpirmado na apat na Pilipino na ang napatay nung sumalakay ang Hamas. Sa gitna nito, sinabi din sa BNN na ligay at luwag naman ng loobang naranasan sa Batangas ng pinakawalaan si Noraline Babadilla sa pagkabihag sa Gaza. Kaya kung iisipin, apektado rin ang Pilipinas sa labanang ito. Kaya marami ang nagsasabi na wala ni isang Pilipino ang sumusuporta sa Hamas. Pero kung titignan ang mga balita sa bansa, ito ay malayo sa katotohanan. Inulat sa Iran Press noong buwan ng Oktubre na libo-libong Pilipino sa timog ng bansa ang nagprotesta bilang pakikisa sa mga Palestinians. Ayon sa ulat, may 25,000 katawang nakilahok sa protesta sa Cotabato. Ang hindi binanggit ay, ang protesta ay suporta rin sa grupo ng Hamas. Kanino ka man pumapanig, hindi nito matatabunan ng libo libong buhay kasama yung apat na Pilipino na nadamay sa putukan. Siguradong mabubulabog ang iyong pagkatao kung maririnig mo na ang pagsalakay ng Hamas sa Israel noong ikapito ng Oktubre ay ilang taong pilano at kasama sa plano ay ang bansang Pilipinas. Paano ito nangyari? Taong 2014 sa bansang Malaysia, napagalaman na doon ginaganap ang mga pagsasanay ng mga gustong maging miyembro ng grupo. Tinuturo sa kanila ang paggamit ng armas, pagpapaandar ng mga sasakyan, pati pag-operate ng paraglider na ginamit ng sinalakay ang Israel. Bukod doon, kasama sa training ang paghack sa internet at paggamit ng mga trolls upang ibahin ang isip ng mga netizens. Kaya ang pinunteriya ng grupo ay mga bansa sa Asia na mahilig sa social media, magaling sa internet hack at may mga taga-suporta ng Islamic jihadists. San bang bansa ang sentro ng social media ngayon at namamayagpag ang bayarang trolls, maraming magaling na hackers at maraming taga-suporta ng Islamic State? Ito ay walang iba kung hindi ang Pilipinas. Ano ang tunay na layunin ng Hamas Nagsimula ang pag-recruit sa mga Pilipino taong 2016 sa Malaysia. Bagamat dati nang may ugnayan ng grupo sa bansa, mas naging abala ang pagsasanay dahil sa labanan ng Maute at AFP sa Mindanao. Isa sa mga na-recruit ni Faris Bashir al-Shikli, operatiba ng Hamas sa Malaysia, ay isang Pinoy na nagpakilala bilang Ali. Doon nagsimula ang pagsasanay sa theoretical bomb making o pagawa ng bomba at pati pagturo sa mabuting adhikain ng grupo. Ang layunin nito para sa bansa ay buhay na matiwasay para sa mga nagihirap na Pilipino. Pero upang makamit ang diumano mabuting hangarin, kailangan matutong gumamit ng mataas na kalibre ng baril at sopistikadong bomba kung gusto ng isa na maging miyembro. Ang kapalitay? Malaking salabi. Ilang taong nagpatuloy ang pakikipag-ugnayan ni Ali kay Bashir. Bumiyahe ito sa Malaysia ng ilang beses mula noong 2016 hanggang 2018 lingit sa kalamaan ng marami na mayroon ng bunga ang ugnayang ito. Ayon sa pahayag ng Global Risk Insights na taong 2016 ipinroklama ng Islamic State ng probinsya ng Mindanao ay ang bago nitong caliphate o teritoryong sinako. Tapos ilang buwan pa lang nakalilipas noong 2016 din ayon sa Reuters, natagpuan ng Philippine National Police ang isang homemade bomb sa isang basurahan na malapit sa U.S. Embassy. Taong 2018 naman, ayon sa Benar News na isang miyembro ng Hamas na eksperto sa bomba ang naaresto ng Philippine National Police. Itinuro ng Iraqi Embassy si Taha Muhammad Al-Jabouri sa mga otoridad noong nag-expire ang papeles nito. Bagamat nagpahayag na ang kanyang layunin sa Pilipinas ay mabuti, hindi ito pinaniwalaan ng marami. Siyempre nga naman, paano ito paniniwalaan habang nagre-recruit ang Hamas sa Malaysia? may isang bomb expert ng grupo ang naglagalag sa bansa. Maraming detalye ang nahalughog ng kinauukulan dito sa Pilipinas hinggil sa tunay na hangarin ng Hamas sa bansa. Kasama ang plano na pumatay ng mga Israeling naninirahan sa bansa. Magsulong ng maraming protesta laban sa Amerika. Gumamit ng daandang troll sa social media. Magbuo ng mga Facebook page na pabor sa Hamas. At gumawa ng mga YouTube videos na laban sa Israel. Napagalaman din ng mabokang foreign liaison representative ng Hamas na si Bashir ay wanted pala sa Interpol at ang Pinoy na nagpakilalang si Ali ay hindi tunay nitong pangalan ngunit isang espiya. Pagpasok lang ng taong 2022 nagpahayag ang Philippine News Agency na sinusubaybayana ng PNP ang mga taong may ugnay sa terror plot ng Hamas dito sa Pilipinas. Ayon sa ulat, ang mga pangalang inungkat sa report ay under surveillance na. Subalit may mga naniniwala na naudlot man ang plano ni Nafares Bashir Al-Shikli at Ta'aha Muhammad Al-Jabouri na maghasik ng lagim sa Pilipinas. Huli na ang lahat. marami na diumano ang Pilipinong narekrut at nabayaran ng hamas upang isulong ang kanilang adhikain dito sa bansa. At isa ang nangyari sa Mindanao State University kung saan nasangkot ang grupong Dawal Islamiyah. Kaya kahit mga kapwa Pilipino na ang pinapatay ng mga jihadists... Tuloy suporta pa rin sila sa Hamas. Kaya nagkaroon ng babala ang mga kinawukulan na magingat ang lahat. Sa kasalukuyan, alerto ang buong mundo sa ripple effect na dulot ng gyera sa Gaza Strip. Lalo na sa mga pagbomba ng ilang taga-suporta ng Hamas sa iba't ibang panig ng daigdig. Kristiyano ka man, Muslim o Hudyo, wala sa tamang pag-iisip ang bigyang katuwiran yung pagpatay sa mga sibilyan. Mapa Pilipino, Israeli o Palestinian, ang buhay ng isa ay walang kabayaran. Anong ara lang mapupulot dito? Mas mainam kung ang reliyon ay maging sandata upang gapiin ang kasamaan imbis na instrumento na hawak sa kawalang hiyaan. Nang gayon, ang buong mundo ay maging isa ang andikain na lahat ay mabuhay ng tahimik. Buksan mo ang iyong isip at hayaang lumalim pa ng lubusan ng iyong pangunawa sa mga kasaysayang kapupulutan ng maraming araw. Tandaan, katotohanan ng susi. Sa tunay na kalayaan.